So ito yung mangyayari kapag tap water lang, no? Yung ginagamit natin dito sa ating radiator. So ayan, may mga fumes siyang ganyan, no? Fumes ba ang tawag dyan? Parang bula-bulanan. Bago ito. Yung namuong ano. Ayun, kulay dilaw na ito. Ba ito? So hindi siya ako gumamit ng ano, Coolant. So ngayon, mag-drain tayo. I-drain muna natin yan. Ito ko tinanggal. Eh, nagkukos ng ano, barado ng radiator, ano. So magagamit ng ano, ng tap water tulad na ito. O, galing sa gripo. So palitan natin yung tubig ng coolant. So coolant talaga yung dapat gamitin natin sa radiator. Puro gagamitin ko sa tatlong ganito. Sa isang radiator. Oh, kasi laki ito ng L3 radiator. Pinagos muna natin para lumabas dito. So ayan, tatlong coolant kada na 2 litro. So 6 na litro, tingnan natin kung kakasya. 6 na litro dito. So halos puno na siya, 4 na litro. Pigay-pigay mo natin to. Oh, may meron pa.
So, ayan, 4 na litro lang. 3 rows pang ano, pang L300. So, sobra tayo. So, dito na tayo sa water reservoir niya ilalagay. Meron pa naman to. Reservoir. Okay, nice na. Okay na yan. Bale sa radiator, dalawa. Dalawang galon, so apat na galon. 2 litro. So 4 na litro sa 3 rows. Pang L3. Sabay yung aking ano, reservoir. Ito conversion pang Hyundai ano yun eh. Tawag dito. Starex to. Itong ano na to. So ayan. Okay.